Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Mayroon tayo ditong breathe. Ayan. So, ano ba? Sobrang nahihirapan na ba kayo sa mga responsibilities? Air signs, sinasabi sa inyo dito ni universe, hinga naman daw kayo. So, parang kung kinakailangan magpahinga, magpahinga. Air signs, huwag niyong abusuhin yung inyong sarili. Or yung iba sa inyo dito, pwedeng may breathing problem kayo. So, may asthma yung iba, or meron kayong allergy. So, ipacheck nyo na po yan. Or kung meron kayong medication, ayan po. Huwag nyo papabayaan yung health ninyo. So, meron yata dito, baka mahina yung baga na air signs or bumababa yung immune system ninyo. Tignan natin ano pa ang mensahe. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Gemini, Libra, and Aquarius. Tignan natin. Okay, mayroon tayo ditong six of Wands. So, may mga pag-travel yung iba sa inyo dito. So, pwedeng, pag nagta-travel ba kayo, nahihilo yung iba sa inyo. So, ayan. Six of Wands. Ito din po kasi ay victory. So, parang makaka, ano ba, parang alam mo yung sigh of relief. Yung parang, ay, tapos na din lahat ng problema ko. Ayan, parang ganyan. Or, ay, salamat. Successful din yung ginawa ko. Sobrang magiging proud kayo sa sarili ninyo. We have the moon. So, may completion talaga dito. Oh. Ayan, mukhang may isa-celebrate kayo. Very proud sa'yo yung family mo. Or yung mga taong naniniwala talaga sa'yo, air signs. We have Three of Cups. Ayan, may celebration na lumalabas sa'yo dito. Meron tayong Ten of Cups. So, may fulfillment po talaga. Air signs, ano ba ito? Ayan o, oh, ang ganda ng, ang ganda ng araw mo ngayon. May fulfillment. Tignan natin, may contentment din at the same time. Six of Wands. Queen of Wands. So, you're very proud. Magiging sobrang proud ka talaga pagdating sa sarili mo. Seven of Wands. Ayan, so parang ito kasi, di ba? Parang may mga tao dito na nagbibigay sa'yo ng confusion ngayong araw. So parang pinipilit ka nila. Pero kasi parang buo na yung decision mo dito, air signs. Though, hindi mo rin naman sila tatanggihan. I mean, kunwari may sinasuggest sila sa'yo, may sinasabi sila, pinapakinggan mo rin naman yon. Kaya lang kasi, buo na yung decision mo. So parang wala na makakapagpabago niyan. Meron tayo ditong three of, ano to, three of Cups. Meron tayo ditong the High Priestess. So, ayan po. Pwedeng may inaaral din kayo dito. So, yung iba, pwedeng may attenan kayo na party.
Pero ma- pwedeng meron dito mag-o-observe lang talaga kayo. Yan. So, observer yung karamihan sa inyo dito. We have Page of Pentacles. So, ayan po. Sobrang uh, kontento kayo, air signs. Kontento, pero nandun pa rin na you, ano, parang you accept naman na kailangan mo pang matuto. Yan. You accept naman na may mga bagay ka pang matut- dapat matutunan dito, air signs, pagdating sa iyong uh, buhay-buhay ngayong araw na ito. We have Queen of Wands, we have Ten of Pentacles. Ayan po, Ten of Pentacles. So, di ba, pwedeng merong mga great things talaga na nangyayari or mangyayari sa'yo ngayong araw na ito, air signs. And wag na wag mo yung babaliwalain. Ayan. So, if you need to celebrate something, celebrate. Kahit small or big uh, wins man yan, i-celebrate mo po yan. So, iba-iba naman kasi tayo ng way ng pagse-celebrate ng isang bagay, di ba, air signs? So, depende na yan sa inyo kung paano nyo ba i-celebrate yung, yung isang bagay. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng nagse-celebrate kayo, yung bongga talaga, naghahanda pa. Meron naman, meron dito, parang tinitreat nyo lang yung inyong sarili. And okay yun. Walang problema kahit sa paanong paraan nyo gustong i-celebrate yung mga winnings ninyo ngayong araw. Meron tayo ditong The Chariot. So, ayun nga, sabi ko nga sa inyo, buo na kasi yung decision ninyo. At air signs kasi marami sa inyo, hindi talaga kayo nakikinig sa ibang tao. I mean, nakikinig pala kayo, pero hindi nyo, parang hindi nyo masyadong ina-absorb yung mga advices nila kasi alam mo naman yung mas makakabuti sa'yo. So, siguro ganito na lang yung sabihin mo kapag may mga tao na gustong magbigay sa'yo ng advice, uh, sabihin mo na lang is gusto mo lang ng may makikinig sa'yo. So, yun. Kasi baka, di ba, pag meron kang hinihinga ng tulong, akala nila ay, or pag may gusto kang makausap, akala nila, hinihingian mo sila ng tulong para masolve yung problem nila. But yun naman pala, ang gusto mo lang is mayroong makinig sa'yo. So, maging direct ka na lang kaysa mag-isip pa yung mga taong to na magbigay ng advices sa'yo. Tas ang huli, magtatampo sila kasi hindi mo naman sinunod yung advices na binigay nila. Eh kasi hindi naman yun yung kailangan mo. So, kailangan maging direct ka dito pagdating sa pakikipag-usap mo sa kanila. So, may pag-travel ba yung iba sa inyo dito? Pwedeng sa katapusan? Hindi ko alam kung katapusan ng buwan. Ayan, baka may pag-travel po na gagawin yung iba sa inyo. And sabi ko nga, decided na talaga kayo dito. Sabi natin, yung, yung, yung destination ninyo, yan. Ano na kayo dyan, uh, talagang fix na yung inyong isipan. Meron tayo ditong Nine of Pentacles. So, ayan, medyo may gastos kayo, air signs, ngayong araw. So, ito po, kung ano man tong celebration na to, ano man tong kasiyahan na to, maaring sabihin natin, hindi ikaw yung magsi-celebrate dito. Pwedeng makiki-attend ka lang, pero meron ka talagang gagastusin, air signs. Oo. So, pwedeng gusto mong i-maximize yung pera mo.
Tignan natin, we have naman the High Priest. Yan po, the High Priest. So, meron talaga kayong sinusunod dito, air signs. Yan, yung iba pala. Pwedeng ito ay sa pag-aaral, air signs. So, pwedeng yan, pagdating to sa anak mo or sa pamangkin mo, yung iba kasi sa inyo, pwedeng may mga pinag-aaral kayo pero hindi nyo naman anak kasi pwedeng nakapagpatapos na yung iba. Yung iba naman po ay pwede na wala pa kayong sariling pamilya. Kaya ayan, air sign. So, pwedeng may nag-tutor dito. Yan yung nakikita ko. We have the High Priest. So, pwedeng uh, merong teacher. Yan po. So, tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Air signs, okay. So, ayan, medyo may mga gastos talaga yung iba sa inyo dito pag travel. Yan. Meron dito talaga, nagiging magastos talaga kayo, air signs, ngayong araw. Baka meron kayong mga cravings, ganyan. So, <laughs> ayan po. Baka may nakikrave dito ng grapes. Yan. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Pero alam mo, air signs, magaan po yung energy mo. More on celebrations yung nakikita ko dito. Pwedeng madami kayong isa-celebrate. Pagdating sa trabaho, we have Nine of Wands. Ayan po, makakahinga na din talaga kayo dito. Actually, parang ilang tulog na lang, air signs, is makakapag-relax na kayo pagdating dito sa mga projects na ginagawa ninyo. So, parang malapit na yung presentation ninyo. Ayan, mukhang may meeting na naman ngayong araw na ito. So, may pag-uusap na naman kayo ng team mo. Meron tayo ditong Two of Swords pagdating naman sa negosyo. Yan, pagdating sa negosyo, medyo nai-stress talaga kayo. Bakit? Yan, ang dami-dami niyong pamimilian pala. Okay, so undecided kayo dito, air signs. Pwedeng pagdating yan sa mga suppliers ninyo. Pwedeng may mga nagkasabay-sabay dito. Tas pwede rin na may mga, yun nga, may mga orders, may mga reservations, air signs na same date sila. Na parang kailangan isa lang yung tanggapin mo kasi pag dalawa, hindi mo na talaga mako-cover or, you know, um, hindi ka magiging committed doon sa dalawang tao na yun. Isa lang yung mabibigyan mo. So, which is mahirap. Dapat hindi nako-compromise, air signs, yung uh, produkto po ninyo or yung quality ng products. Kaya kung hindi mo talaga kayang uh, i-accept parehas to, kasi same date talaga yung gusto nila, i-reject mo yung isa. Kaya lang i-reject mo siya ng maayos. Mamili ka na lang dyan, air signs. Ayan, kung sino ba yung tatanggapin mo dito. Kasi yung iba sa inyo ay nahihirapan din talaga kayo. Tignan po natin pagdating sa money. We have King of Pentacles. O, oh, air signs, oh. Yan, King of Pentacles. So, ayan, this is wealth. Uh, ano pa? Uh, business-minded. Yung iba talaga sa inyo, air signs, or paganda ng paganda po yung inyong business. Yan yung pinapakita sa inyo ni universe ngayong araw. Focus daw talaga kayo sa mga bagay na magbibigay pa sa inyo ng growth, sa mga bagay na magpapasaya sa inyo, at sa mga bagay na magbibigay pa sa inyo ng, ano, ng learnings or yung mga ine-enhance po ninyo na skills or talent. We have Page of Wands pagdating sa relationship. So, mayroon ba kayo ditong tina-target ng person mo? So, di ba sabi ko, mayroong ano, destination dito. Yan. So, pwedeng Kayo yan ang person mo, may mga plans ba kayo regarding travel? The Fool, so ayan po, oh. Mukhang may pupuntahan nga talaga kayo dito. Pwedeng dream destination nyo talaga to. <laughs> Yun yung nakikita ko. So pwedeng magmi-meet na. Yung iba sa inyo kung L D R po kayo, magmi-meet na kayo ng person mo. Meron naman dito, ayan oh, parang kayo talaga yung pupunta dun sa bansa nila or the other way around. Kasi parang alam mo yun, parang magte-take talaga ng risk para sa iyo, air signs. Meron tayo ditong reconciliation, air signs. So kung meron kayong uh, away ng person mo, ng asawa mo, or yung iba po sa inyo, hiwalay kayo, ayan, may magte-take ng risk para magkabalikan kayo. So, some of you, pwedeng mga anak nyo po yan, kung meron kayong anak ng taong ito. So, pwedeng siya yung gagawa or sila yung gagawa ng move para magkaayos po kayo. So, meron talaga dito, gusto mabuo yung family. Meron dito. Ayaw niya na forever broken yung kanyang family. So, ayan po, ang lucky number mo ay twenty-nine. Maraming maraming salamat, air signs, and see you again on my next video. Bye-bye!